Hello everyone, magandang umaga sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, andito po tayo ngayon sa Pinas and as you can see, ito po may hawak ko kong Chiko and ang laki po niya. Namimitas po tayo. Ayan, so pabalik na ako sa Japan sa Sunday. Umuwi lang po ako kasi pumanaw po yung bunso kong kapatid. And bago tayo umalis, mamimitas lang po tayo ng mga pwede natin pitasin dito. Pero hindi ko po sila dadalhin sa Japan kasi bawal po magdala ng mga prutas or any kind ng prutas na may seeds. So dito po siya. Masyado po kasi mataas yung puno. As you can see, napabayaan po kasi yung puno namin ng Chiko na tumaas na tumaas. Halos kasing taas na po siya ng puno ng mangga. So now, ito umakyat ako saglit para po pitasin ang mga malalaking bunga ng Chiko. Yan po, reference po. Malaki po yung kamay ko. Ako, yan po. Ayan, ang lalaki po ng bunga niya. So, ayan. Pitas lang tayo. Yan pa po sa likod ko, meron pa pong malaki. Medyo ingat lang po tayo kasi baka mahulog. So, sandal lang ako ng maayos. Abutin natin. Although may salok ako, kaya nga lang. Inaabot ko lang muna para makita niyo. Ang laki oh. So, marami po siyang bunga, pero yung malalaki lang ang kinukuha natin muna. So, meron tayong eco bag. And try natin mapuno yan or makapitas ng maraming bunga. Okay na ito. Kulang na rin. May isa ng laki. So now, inaabot ko lang yung mga malalapit sa akin and yung mga malalayo, gagamitan natin ng salok. Ingat lang ako sa pag-steps ko kasi baka dumulas. So medyo mura pa yan. So, okay, I think gamitin ko na yung salok kasi yung mga malalapit sa akin medyo maliliit na. Saglit lang, pwesto lang ako. Nahihirapan ako mag-position ng phone ko. Kasi again, sobra taas po ng puno. Ayan, so equivalent na sa three story po ang taas ko now, sa taas ng puno.
Kaya I think mamimitas na lang muna ako, then pakisa, pakisa, sorry. Pakita ko sa inyo later pag nasa baba na ako. Kasi hindi ko pwede maipatong yung phone ko. Wala akong dalang holder. Baka malaglag yung phone ko. So, sayang naman. Malaki gagastusin ko. So again, ayun, katabi ko yung puno ng mangga. Baliktarin ko lang yung camera para makita niyo yung bunga. Kasi malalaki na yung bunga, although mura pa. Ito yung punong mangga na to, yung kabayo ang tawag namin dito. Malalaki sila. Pag lumaki po ng maayos, halos tumitimbang po ng two kilos or more ang isang piraso. So, balik balik ko lang camera. Ayan guys, ayan po isang mangga. And ayun po, sa kabilang sanga. Focus. Ito po, ang lalaki po ng bunga. Marami pa rin po dyan sa taas. Ayan o. Lalo na po doon sa may harapan doon, daming bunga. And may mga bulaklak pa rin po na bago. May maganda isa doon. Saan ba? Yun o, laki o. Pero again, mura pa po yan. So yan po, kulang-kulang isang dangkal na po ang laki niyan now. Pero lalaki pa po yan. So for now, focus muna ako sa Chiko. Again, ang pinipitas ko lang po ay yung malalaki. So mamimili lang po ako ng malalaking bunga. Then gagamitan ko na po ng salok kasi kung makikita niyo po, ayan po ang mga sanga nila, ang haba. Or ayan o, lalayo ng mga bunga. So ayun po, from there, uh, pinutulan nila ng ibabaw o yung, ano ba to? Yung murang dahon. Kaso nag-split siya. And ayan po, ang dami na po. Nag-split ang problema niyan. Napabayaan nila. Tumaas ng tumaas ng tumaas sila. Ayan o. Napakataas po ng Chiko. Pabayaan na po. Ayan, so ayan, may mga bunga. Kaya ang hirap pamitas. Kaya now, habang nag-aantay ako na makaredy sa loob kasi pinipinturahan namin yung bahay, pitas muna ako ng ilang pwedeng pitasin, yung malalaki. And iwanan ko sa kanila para may makain sila dito. So again, mamimitas po muna ako gamit ang salok. So pakita ko na lang sa inyo later.